Aries, kung sa isang pagkakataon na lumuluha ang iyong puso, dahil hindi mo nakuha ang iyong gusto, o hindi mo nakuha ang iyong ninanais na pag-ibig, diyan mo magagamit ang mahuhusay na isipan, para magawa mong mapaligaya at malagpasan ang kalungkutan, at maging mas masaya ng muli ang buhay at makagawa ng bagong masayang pangarap. Aries, sa 2-digit number ay number 5 at number 13, at sa 3-digit number ay number 6, number 1 at number 2, at sa lotto ay number 23, number 12, number 13, number 5, number 36 at number 45, na gabay ng kapalaran. Taurus, kung sa isang pagkakataon na lumuluha ang iyong puso, dahil hindi mo nakuha ang iyong gusto, o hindi mo nakuha ang iyong ninanais na pag-ibig, diyan mo magagamit ang mahuhusay na isipan, para magawa mong mapaligaya at malagpasan ang kalungkutan, at maging mas masaya ng muli ang buhay at makagawa ng bagong masayang pangarap. Taurus, sa 2-digit number games ay number 17 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 4, number 3 at number 1, at sa lotto ay number 27, number 33, number 3, number 16, number 35 at number 29, na gabay ng kapalaran. Gemini, kung sa isang pagkakataon na lumuluha ang iyong puso, dahil hindi mo nakuha ang iyong gusto, o hindi mo nakuha ang iyong ninanais na pag-ibig, diyan mo magagamit ang mahusay na isipan, para magawa mong mapaligaya at malagpasan ang kalungkutan, at maging mas masaya ng muli ang buhay at makagawa ng bagong masayang pangarap. Gemini, sa 2-digit number ay number 14 at number 11, at sa 3-digit number ay number 1, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 25, number 46, number 17, number 33, number 5 at number 10, na gabay ng kapalaran. Cancer, kung sa isang pagkakataon na lumuluha ang iyong puso, dahil hindi mo nakuha ang iyong gusto, o hindi mo nakuha ang iyong ninanais na pag-ibig, diyan mo magagamit ang mahusay na isipan, para magawa mong mapaligaya at malagpasan ang kalungkutan, at maging mas masaya ng muli ang buhay at makagawa ng bagong masayang pangarap. Cancer, sa 2-digit number ay number 11 at number 10, at sa 3-digit number ay number 6, number 3 at number 5, at sa lotto ay number 23, number 17, number 32, number 40, number 9 at number 11, na gabay ng kapalaran. Leo, kung sa isang pagkakataon na lumuluha ang iyong puso, dahil hindi mo nakuha ang iyong gusto, o hindi mo nakuha ang iyong ninanais na pag-ibig, diyan mo magagamit ang mahuhusay na isipan, para magawa mong mapaligaya at malagpasan ang kalungkutan, at maging mas masaya ng muli ang buhay at makagawa ng bagong masayang pangarap. Leo, sa 2-digit number game ay number 18 at number 11, at sa 3-digit number game ay number 2, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 28, number 36, number 45, number 14, number 9 at number 18, na gabay ng kapalaran. Virgo, kung sa isang pagkakataon na lumuluha ang iyong puso, dahil hindi mo nakuha ang iyong gusto, o hindi mo nakuha ang iyong ninanais na pag-ibig, diyan mo magagamit ang mahuhusay na isipan, para magawa mong mapaligaya at malagpasan ang kalungkutan, at maging mas masaya ng muli ang buhay at makagawa ng bagong masayang pangarap. Virgo, sa 2-digit number ay number 10 at number 16, at sa 3-digit number game ay number 3, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 34, number 42, number 10, number 5, number 27 at number 36, na gabay ng kapalaran. Libra, kung sa isang pagkakataon na lumuluha ang iyong puso, dahil hindi mo nakuha ang iyong gusto, o hindi mo nakuha ang iyong ninanais na pag-ibig, diyan mo magagamit ang mahuhusay na isipan, para magawa mong mapaligaya at malagpasan ang kalungkutan, at maging mas masaya ng muli ang buhay at makagawa ng bagong masayang pangarap. Libra, sa 2-digit number games ay number 10 at number 19, at sa 3-digit number ay number 5, number 6 at number 2, at sa lotto ay number 28, number 16, number 33, number 25, number 2 at number 42, na gabay ng kapalaran.
Scorpio, kung sa isang pagkakataon na lumuluha ang iyong puso dahil hindi mo nakuha ang iyong gusto, o hindi mo nakuha ang iyong ninanais na pag-ibig, diyan mo magagamit ang mahusay na isipan para magawa mong mapaligaya at malagpasan ang kalungkutan, at maging mas masaya ng muli ang buhay at makagawa ng bagong masayang pangarap. Scorpio, sa 2-digit number games ay number 11 at number 10, at sa 3-digit number ay number 2, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 21, number 16, number 30, number 45, number 3 at number 27, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, kung sa isang pagkakataon na lumuluha ang iyong puso dahil hindi mo nakuha ang iyong gusto, o hindi mo nakuha ang iyong ninanais na pag-ibig, diyan mo magagamit ang mahusay na isipan para magawa mong mapaligaya at malagpasan ang kalungkutan, at maging mas masaya ng muli ang buhay at makagawa ng bagong masayang pangarap. Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 15 at number 4, at sa 3-digit number game ay number 6, number 3 at number 1, at sa lotto ay number 25, number 22, number 18, number 31, number 40 at number 16, na gabay ng kapalaran. Capricorn, kung sa isang pagkakataon na lumuluha ang iyong puso dahil hindi mo nakuha ang iyong gusto, o hindi mo nakuha ang iyong ninanais na pag-ibig, diyan mo magagamit ang mahusay na isipan para magawa mong mapaligaya at malagpasan ang kalungkutan, at maging mas masaya ng muli ang buhay at makagawa ng bagong masayang pangarap. Capricorn, sa 2-digit number games ay number 13 at number 19, at sa 3-digit number ay number 6, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 25, number 16, number 32, number 9, number 28 at number 40, na gabay ng kapalaran. Aquarius, kung sa isang pagkakataon na lumuluha ang iyong puso dahil hindi mo nakuha ang iyong gusto, o hindi mo nakuha ang iyong ninanais na pag-ibig, diyan mo magagamit ang mahusay na isipan para magawa mong mapaligaya at malagpasan ang kalungkutan, at maging mas masaya ng muli ang buhay at makagawa ng bagong masayang pangarap. Aquarius, sa 2-digit number games ay number 17 at number 10, at sa 3-digit number ay number 5, number 2 at number 4, at sa lotto ay number 25, number 14, number 36, number 42, number 10 at number 6, na gabay ng kapalaran.
Pisces, kung sa isang pagkakataon na lumuluha ang iyong puso, dahil hindi mo nakuha ang iyong gusto, o hindi mo nakuha ang iyong ninanais na pag-ibig, dyan mo magagamit ang mahuhusay na isipan, para magawa mong mapaligaya at malagpasan ang kalungkutan, at maging mas masaya ng muli ang buhay at makagawa ng bagong masayang pangarap. Pisces, sa 2-digit number games ay number 19 at number 5, at sa 3-digit number ay number 3, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 16, number 28, number 31, number 40, number 5 at number 2, na gabay ng kapalaran.